Hello everyone! Welcome back muli dito sa ating YouTube channel. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan kasama ang inyong mga mahal sa buhay. At para naman sa mga subscribers natin na nasa ibayong dagat, nasa abroad, nagsusumikap dahil gustong may mabago ang kanilang buhay at buhay ng kanilang pamilya, dasal ko lagi ang inyong kaligtasan, ang inyong kalusugan, magandang kalusugan para sa ating lahat, and of course, ang tagumpay po nating lahat. Alam ko, marami sa inyo ang nagre-request na nito at hinihintay na ito. And as I promised, ibibigay ko ito ngayon ng mas maaga compare last year. Pero kung late nyo po itong mapapanood, don't blame me anymore ha, kasi maaga ko po itong pinost dito sa YouTube channel natin. At para lagi kayong mauuna sa mga kaabang-abang na vlogs, make sure that you are subscribed at naka-follow din po kayo and click the notification bell para i-remind kayo ni YouTube mismo kung may mga vlogs at tulad nito ng mga content na i-upload at ipopost po natin. So ito po, malaki ha, large size kung maaari. So ang ginawa ko dito, pininturahan ko para maging ginto. Yung labas lang, yung loob, still the same pa rin. Ulitin ko po ha, ceramic or porcelain as ang mas maganda. Bakit? Dahil we want to contain ng matagal yung positive energy na makukuha nito. Kasi kung plastic, it cannot absorb and, and it cannot contain the energy needed. Ang una natin ilalagay, cotton, isang pirasong cotton para sa mas magaan na pasok ng buhay. Magaan natin masusolusyonan ang mga problema, magaan na dadaloy ang pera papunta sa ating buhay at sa ating tahanan. At of course, ang siyam na pirasong earth element, bato, na pwede natin makita sa labas, sa mga garden natin. Hugasan ng, mal- ng maigi at patuyuin. We wanted to be grounded and we wanted to have uh, to be nurtured by the earth element. Kaya andyan, maganda ang pundasyon natin. Yan ang pinaka-base ng Prosperity Bowl twenty twenty-five. Ngayon, ibubuhos na natin ang bigas. Hindi lutong bigas ha. Kung gaano karami, wag na kayong magtanong kasi nakadepende yan kung gaano kalaki yung bowl ninyo. Isusunod na natin ang mga itlog. Paikot. Sunod ay ang perang barya sa loob.
Dahil nine pieces lang ito, ibig sabihin, hindi mal-, hindi lahat ng itlog ay malalagyan. So, merong mga giging bakante. It's up to you po kung paano nyo i-arrange yung barya. Basta, paikot lang din po. Okay. So, dito, itong, itong it-, bahaging ito ay wala because nine pieces lang po. Yung chocolate na coins para sa matamis na samahan ng pamilya, ng mga tao sa paligid nyo po. Bakit sa labas? Uulitin natin, gusto natin maganda ang relasyon natin sa mga taong nakapaligid o nakapalibot sa atin o kasama natin araw-araw. Yun. Kaya nasa labas siya. Isusunod natin itong isang dosenang perang papel, uniform, pare-parehas. Isang daan ang ginamit ko. Kayo pwede kayong gumamit ng twenty pesos, fifty pesos, basta pare-pareho. Binalot ng silver foil or metallic foil or metallic wrapper na makintab at tinali ng pula. Ilalagay natin sa gitna ang orange. And of course, ilalagay din natin yung mga angpaw. So, it's up to you. Ako, ang pagkakalagay ko dito is ganyan lang sila. Tapos yung bukas, kasi di ba we wanted to receive the blessing. Naghanda tayo ng lalagyan ng blessing na darating sa two thousand twenty-five. Ilalagay ko to sa gitna. While the, yung dalawa is nakasealed or sarado. Dahil tinuturo ko lang paano i-assemble, hindi ko pa sinulatan. Pero sa inyo, sulatan nyo ha, back to back kung ano yung gusto nyong mapagtagumpayan financially and materi- material na gusto nyong mapagtagumpayan. Dito ko lang siya ilalagay, tabi ng orange sa harapan ng mga pulang sobre. Happiness. Gusto kong makamit ng pamilya ko ang matamasa ang tunay na kaligayahan at of course, kasaganahan. That's why we have the Laughing Buddha. Ipapatong ko ang Laughing Buddha sa ibabaw ng orange mismo. At jade and pyrite na crystal ang gamit ko. Optional lang to ha kung meron po kayo. Dahil meron kaming jade and pyrite, kaya ito ang ilalagay ko. So, the jade is for health protection, while the pyrite naman is for abundance, wealth, and money. Most especially sa business. Maganda ito. So, ilalagay ko to magkatabi sa harap at maglalagay ako ng tatlong pirasong cinnamon sticks. Ang amoy nito, ang halimuyak nito will invite good fortune, positivity, and blessings. So, itutusok ko lang dito.
Ngayon, kung wala po kayong cinnamon sticks na tulad nito, pwede pong cinnamon powder. Ang gagawin nyo lang is bubudburan nyo lang ito dito. Okay? Paikot. Kung cinnamon powder po yung available po ninyo. At yan po ang Prosperity Bowl natin para sa two thousand twenty-five. Magkakaroon po tayo ng live para pag-usapan natin ang inyong mga clarification at mga katanungan. Asahan niyo po yan. I will be plotting the schedule as soon as, as possible po. Muli, ang binigay ko po sa inyo ay gabay po lamang at karagdagang kaalaman. Wala namang mawawala kung magsisilbi itong karagdagang proteksyon at makakatulong para mas lalo tayong umunlad sa darating na two thousand twenty-five. Kanya-kanya tayong paniniwala, ginagalang ko ang paniniwala at tradisyon ninyo, naway galangin niyo rin po ang paniniwala at tradisyon ng mga taong naniniwala at sumusubaybay dito sa YouTube channel natin na ito. Muli, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood, sa inyong patuloy na tiwala, sa inyong patuloy na pagsubaybay, at lalong-lalo na sa inyong patuloy na pagmamahal. Kita-kita tayo sa marami pa nating exciting, kaabang-abang at kapupulutan na aral ng mga topics dito sa YouTube channel natin at sa isa ko pang YouTube channel natin. Muli, ingat always, more success. Let's claim it, more success sa two thousand twenty-five.